Oh, continuation, continuation.
Hotel, sa mga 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 mga, mga, mga mall, hindi sila pwedeng mag mag mag, mag uh, expose kung yan ay hindi legit.
Naputol eh. Oh.
Legit ang FASTRACK Worldwide. Hindi ko kayo pinipilit kung mag-join kayo o hindi.
Oh, legit daw. Eh, pag nalaman ng N B I yan, mahuhuli tayo ng N B I.
Basta't ako, ako, naka-join na ako sa FASTRACK, matutulungan ako ng FASTRACK, wala akong pakialam kung ayaw niyong sumali o ano, basta't ako, tuloy ang laban.
Ah. Oh. Tuloy ang laban. Bakit meron ka ba pinaglalaban?
Pinaglalaban ko yung hindi, yung, yung, yung sinasabi niyong scam.
Asan ang pinaglalaban mo?
Hindi scam ang FASTRACK.
Kasi,
Yun ay legit. Kumpleto sila sa papel, kumpleto sila sa lahat ng kailangan ng mga N B I, ng lahat ng mga gobyerno, hindi sila scam. Yung mga ibang naninira, dahil kumikita ang scam, kumikita yung <laughs>
<laughs> ayun, nahuli na sa bibig. Sabi niya, ang isda, nahuli sa bibig.
kumikita,
<laughs> Kumikita raw ang scam.
kumikita worldwide. At naiinggit sila.
Eh, di totoo nga po, scam yan.
Naiinggit ang marami dahil nakikita nila ang paglago ng FASTRACK Worldwide.
Hindi sa naiinggit sa'yo, Mister Marcaida. Hindi na, hindi naiinggit, hindi sa naiinggit sa'yo.
No.
Ang, ang ano lang doon, baka siya eh, masyado nang, masyado na siyang nararahuyo sa FASTRACK ngayon.
Kaya nga naninira ang bawat kumpanya pag may nakikita silang uh, kaya hindi. Dahil ano ko talaga, kumikita.
Kasi siya, naglagay na siya ng one hundred fifty riyals.
Ano one hundred fifty?
Di ba yun ang binigay mo sa FASTRACK?
Oh, one twenty naman, one forty.
Ah, one, one, one forty riyals.
Eh, i-value mo ngayon sa worldwide.
Asa siguro mga sixteen thousand or sixteen to seven, ah, one thousand six hundred, ganyan. Ang exchange rate ng one thousand, ah, one hundred forty riyals.
May product ka na, may negosyo ka pa.
Kaya lang, sabi niya, magnenegosyo nga daw siya, kaso mo, wala naman siyang produkto.
Eh, wala talaga akong produkto dahil yung FASTRACK Worldwide, may produkto na ibibenta mo.
I, kaya ano mo lang daw,
At doon ka magkakaroon ng komisyon doon sa FASTRACK Worldwide.
i-advertise mo raw yung fast track nila na wala namang produkto, pero paano, paano siya makikita?
Kaya nga, eh, isa lang, hindi ako magkakaroon ng sarili kong produkto dahil wala akong puhunan. Ang puhunan ko lang doon sa kumpanya na doon ka mag-join para ibenta mo yung produkto mo.
Ay na, galit na galit na ang aking kasama. Eh, pinapayuhan ko siya, baka maaari siyang mapeke.
Ang ano mo, maganda lalaki sa ano mo ah.
<laughs> Eh, magandang lalaki naman talaga ang kausap mo. Ano ba, Jay? Magandang lalaki naman kausap niya.
Nakita ko sa Google, kasama sila sa pyramiding.
Oo. Oo. Isa sa mga uri ng type na pyramiding scam. Nga lang, ano, ah, binibigyan sila ng mga peking account na kunyari, ano, ah, may kinita na sila.
Kabilang ka doon.
Katulad ng kanyang, ano, meron daw siyang forty-one thousand peso.
Ito, nag-umpisa, ito, nag
Hindi pa raw niya maengkas. Sa Pilipinas daw niya maengkas.
fourteen to fourteen thousand lang.
Andyan, forty-one thousand, andyan nakalagay.
fourteen thousand four hundred ten.
Oh, po. O di, ha?
fourteen thousand four hundred.
Ah, fourteen thousand four hundred ten daw ang kanyang kinita na. Sa loob ng ilang araw?
Tapos ako, ano ba, dalawang buwan naman. Tapos, tapos,
Dala, ah, sa loob ng dalawang buwan, kumita siya ng fourteen thousand four hundred ten.
plus,
Wala siyang ginawa, kundi mag video-video lang, manood siya, mag-promote lang.
three months, mag, mag, mag-promote, mag-promote.
Paano, paano masasabing legal at saka legit yung, yung produkto ng FASTRACK na yon?
Promote lang sa iba-ibang bansa ng product. Yan, na, kasi ang produkto ng Fast Track Worldwide, ang fast,
Isa na namang scam po yan, mga kababayan. I-rapid toll po natin yan para madali na yan.
ang fast, ang Fast Track Worldwide,
Dahil ang kasama namin hindi na makapagtrabaho kundi puro FASTRACK. May pinabibili kami pyesa, puro out of, uh, wala na siya. Yung
hindi pwede driver lang ako ng Teddy. Paano sasabihin mo ako ang bumibili?
pinabibili ko lang siya ng lock pin, sabi niya kung daw siya nabibili. Saan daw, saan daw dun, uh, yun nabibili? Hindi niya alam kung saan. Eh, siya yung lumalabas. Eh, ako naman hindi naman nakakalabas.
Teddy ngayon ang driver.
Pinabibili ko siya, yung pala, busy-busy sa pagpopromote ng FASTRACK na yan.
Hindi, hindi ko pwede.
Kaya kailangan,
Gabi lang, napupuyat ako sa gabi.
napupuyat siya sa kakanood ng FASTRACK.
Ah, kakaaral, kakaaral, kakaaral.
Pag nanood daw siya, yun, magkakaroon siya ng pera.
Kasi pag-aaralan mo yung system.
Oh, pag-aaralan daw niya, paano system, eh, hindi niya alam, hindi niya pinag-aaralan para makaiwas siya sa mga scam.
Hindi ka pwede sumali sa isang sa isang sa isang uh, sa isang uh, negosyo.
Di ba, kaibigan? Ano man masasabi mo sa kanyang pag-aaral?
Ay, matanda na tayo para mag-aral. Kailangan natin mag-retire na.
Ah.
Kaya nga mag-exit na ako.
Kaya ngayon,
Naintindihan mo? Kaya nga mag-exit na ako.
malapit na maggera ang Iran at saka U S. Tini-, tinira ng mga U S base ng Amerika, ng Iran. Eh di malapit nang pauwiin kami nito dahil nandito kami sa Saudi Arabia.
Kaya ang mangyari, FASTRACK na lalabas dito.
Ay di magpapastrap tayo, baka madali tayo ng scam na yan.
Hindi, hindi. Ako, ako ano mag-ano ako, magbablog ako dun eh.
O sige, another video na naman po kung update natin kung ano nangyari kay Mister Marcaida sa pera niya.
Mag-vlog, magbablog ako dun eh. Isa lang.
fourteen thousand four hundred ten na kinita niya sa fast track.
Isa mag plus, plus twenty-five thousand na, na ano pa, incoming, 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 incoming total generate.
O plus, plus twenty-seven thousand. Sabihin mo.
twenty-five thousand incoming total generate sales now.
So, magkano magiging pera mo doon?
So, i-total mo yung fourteen thousand plus twenty-five thousand, almost how much?
O, hindi ko alam, hindi ako magaling sa arithmetic.
So, if kung magkaroon ako ng isang, kung isang taon akong maglagi na sa fast track,
O, hanggang dito na lang. O, sige, kaway na. Hanggang dito na lang ating video. Kabul.